So yun mga Kapakz, ah, dive naman tayo, dive fishing muna tayo. Yan, may nakita kaming alimasag. Yan, isang blue crab na alimasag. So yung ano natin ngayon mga Kapakz, ah, hindi tayo nakapag-video ng marami kung paano namin kinuha yung mga nakuha namin na ano, kasi an, yung camera andito lang sa akin tapos hindi ko siya masyado ma-play kasi nakakabit lang siya sa goggles. So yun mga Kapakz, ito pangalawang dive natin. Ito lang yung nabidyohan natin, alimasag ulit. Yan, isang babaeng alimasag. Ang daming maliliit na isda yung ginagawang ano, ginagawang bagoong or ginamos. So yun mga Kapakz, hindi natin nabidyohan ng marami. So dito na direct na tayo dito sa ano, diretso na tayo dito sa pagluluto namin.
So mga Kapakz.
So ito palang mga isda na nakuha namin is uh, yung iba nito is galing sa lambat.
Si Andre. So mga Kapakz, ito yung mga isda na nakuha namin.
So shout out pala sa pinsan ng mama ko na si Nicolene at yung uh, partner niya si Lime.
Ilaw namin dito mga Kapaks.
So thank you, thank you, shout out sa inyong dalawa. So yun, habang nagda-dive kami mga Kapakz, uh, uh, sinabihan kami na kumuha kami ng mga isda dun sa lambat kasi nagpapahinga pa sila.
So mga Kapaks, uh, time check tayo. Ah, ten thirty-five mga Kapaks.
Kasi nag-ano kasi sila mga Kapakz, nagpataan sila ng lambat, niladlad lang nila sa tubig tapos pinabayaan nila, binabantayan lang nila tapos maya-maya anuhin nila.
Ten thirty-five mga Kapaks. <clears throat> Nagluluto na lang kami mga Kapaks. Ay. Pati lang yun,
So sinabihan kami na manguha dun sa mga lambat na
Tulog na bukal. So mga Kapaks, kumukulo yung kaldero namin.
pumasok sa lambat. So ayan yung mga huli natin. Shout out ulit sa inyong dalawa.
Yung kanin mga Kapaks.
Ang babait nyo talaga.
So, ito yung ready na
Ah, pinsan to ng mama ko si Nicolene. So yun. Tapos nagkulang pa, konti lang yung nakuha namin sa lambat.
Ayun mga Kapaks, ah, yan.
So uh, nagambit ako sa kanya or bumili ako sa kanya ng isda na bali fifty para maluto namin yun.
Parang so, ito si ano, Sinatoy. So mga Kapaks, inaano namin yung
So yun, shout out, shout out sa inyong dalawa, Limi tsaka Nicolene.
so, tinitimplahan nila yung kinilaw mga Kapaks. Yan, kinamay lang.
Yan, nag-aano na kami ng kinilaw mga Kapaks.
Inabot lang nila. Grabe na to. Grabe na yun. Yan. May ko na yun.
So malapit na rin maluto yung tinola natin dyan.
So may may naano pala dito, may napadpad na ano, lagayan. Bantak siguro.
Yan, iniilawan natin yung ano, yung mga lagayan natin.
Ito yung lagayan natin mga Kapaks. Yan.
So yan, ready na yung kinilaw dito mga Kapaks.
Sabi ko magmimino. So,
Maya maya kain na tayo. Yun, tinikman natin. Dami talaga yung kinilaw.
tikman natin mga Kapaks. Hmm, ngamit iba.
So yun mga Kapaks.
Baba, buang timpla. Okay na.
Yan o. Ubos na ubos talaga yung kinilaw dyan mga Kapaks.
Mga Kapaks, uh, maya-maya kain tayo.
Bumukal na yung ano namin.
Yan.
Grabe na gid. Tapos yan yung araw. Umaga na.
So,
Magdamag na kami dito sa tanghali.
time check ulit tayo. ten thirty-nine mga Kapaks.
Luto na naman eh.
Kayon.
Ano kaya eh. Madugmok ang isda. So yun mga Kapakz, maya maya kain tayo pagkatapos ng ano.
At so ayun na nga mga Kapakz, ah, kainan na.
Mga kapaks, mga kaunta mga kapaks.
Yung dala naming rice is uh, isang mais rice.
Kaon, kaon, kain tayo, kain, kain, kain.
Alam niyo yung mais na rice, yung uh, bali mais siya na dinurog o pina, ano niya, pinagiling.
Grabe ang dagan ng langgam ko ba? Hindi na maihap.
Tapos may dala rin tayong ano, rice na
Kain mga kapaks.
Kamay na na.
First bite.
normal na rice. So yan, yung kinilaw talaga yung unang naubos namin dyan. So shoutout pala din sa mga kasama ko na si uh, Ryle, si Andre, si Imart, tapos si Christian.
All.
So yun, bali lima kami dyan mga Kapakz yan. May inihaw kami, may tinula, may kinilaw. So ito yung tinatawag talaga na literal na shoot to kill.
Kuha, kuha ra ginang kuan.
Sinugba, tinula, tsaka kinilaw.
Tubig. Luto.
So yun mga Kapakz, kain tayo mga Kapakz. At so ayun nga mga Kapakz, ah, yung ilaw natin dyan, ah, hindi siya masyadong maliwanag kasi flashlight yung gamit natin dyan. So kainan na mga Kapakz. So konting music lang tayo. So yun, music maestro.
Lagi ko Mark. The best kinilaw.
Ay, butan na boss, bukog ta boss, ayo na boss.
Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin.
Ay, pakita na sa paghigop ba? Sa paghigop.
Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin kaibigan na sa'yo'y nagmamahal.
Ako yung sito ko.
Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay.
Kaya't huwag sanang damdamin pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso.
Hilig. Mm. <laughs>
Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay.
Ha? Ano ba?
Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho.
Amit gid ba? Wala kita kabidyo sa makuha da. Doon sa Baguio.
Uso pagpuntis ko.
Hmm.
Kuyawan ka?
<laughs>
Ayun. Dugay kayo mo.
Barananan pa ro ito.
Here's to the ones that we got.
Ito.
Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
Barananan pa ro ugma.
Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost in the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back, yeah. There were times that I remember when I did not know no pain.
Magdumutugan.
When I believe in forever, and it's gonna stay the same. And now my heart feels like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. Everything will be alright. Go and raise a glass and say, Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Just the drinks bringing back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost in the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back, yeah. Memories bring back, memories bring back, yeah.
Ah, grabe.
Palo ang pagkinilaw.
Memories bring back, memories bring back, yeah. There were times that I remember when I did not know no pain. When I believe in forever and it's gonna stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, and I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Hey, hey. Everything will be alright. Go and raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
Ha? Ano? Ano luyo?
Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost in the way. Cause the drinks bring back all the memories.
Squeeze, squeeze!
And the memories bring back, memories bring back, yeah.
Hmm, ginong tingog ka. Squeeze, squeeze!
Ah,
Okay.
Memories bring back, memories bring back, yeah.
Kaya na to.
Memories bring back, memories bring back, yeah.
Timo.
Bukod ba iban?
Memories bring back, memories bring back, yeah.
Masyadong wala.
Memories bring back, memories bring back, yeah.
Gihatag ba kami gipalablis pukot, gipasubay be.
Times are late under the moon, then I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason.
Gisaw. Buhi Mart.
Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.
<laughs> Ano tangtang?
So when negativity surrounds, I know someday it'll
Ha?
Nang tagit.
all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for, for the
Hindi pwede mag lumdo mag lambi mapapagawas kuha din sa pukot.
<laughs>
people to say that we don't wanna fight no more.
Ay lagi butang da boss magbukog ta boss ah.
There'll be no more war, and our children will play
Boss.
Lumang ako nga lumdo.
one day, one day, one day.
Up. Luya agad ay. Tago lang.
Bako
One day, one day, one day.
Ah, alas, alas, alas. Pagawa siya nasa kanipugos.
Ha?
<laughs> Pagawa siya nasa kanipugos. Ah, kamusta ko eh? Kaya na kanipugos. Sa, di ba mo sa bago na. Kaya ko nilublob ko.
Blood drenched pavement. Keep on moving, though the water still
Meron kaya
No, may mga bartabi, mga ali.
raging. And in this place you might lose your way.
Klaro, biglang lambay man na.
Hmm.
Might drive you crazy, but don't let it slip you no way.
Nagadto man. Gawas
No way.
Di ka malipat gini.
Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down.
Di na man diri na. Kay labo di na lipat.
So when negativity surrounds, know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna
Ang kamang. Kuwang mo lagi kinilaw.
Isda da.
fight no more.
Hmm.
There'll be no more wars, and our children One day, one day, one day,
Ala gamo ba sig sobra ba? Mga ano isda?
one day, one day, one day,
Dala mo ko
Hmm.
one day this all will change. We be about the same. Stop with the violence, down with the hate.
Ano daral?
One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom.
Nakapundo, nakapundo.
Ha?
Why
Apa? Apa ba?
why,
Hmm.
Manap. Dito og bulduwi.
Ah, bala mo yung magko.
Sa ka? Manap bulduwi. Mahal na eh. Itong barata ba ba niya? Barato na ito. Ang gatong sa to? Aba, bundok na. Ha?
Ay, ato ginagilaan imo nang kanon ubas.
Sa akong akong hamabos sa planggana.
Wa
Hapit ra mo city na ini, sinta.
Primero na akong adto dito dito, dito miluwas.
Ha? Sa nagbartuhan.
City dito.
Karon ang gatos gamay, mahal na agamay na ro.
Ba, ba ang imo.
Sa una.
Ba, yan.
Ah.
I've been crying for, for the people to say.
Sino yan? Sa una ihasi ko na kung kuha mi Andre.
Alisa, give me the bassline. Another reggae flavor.
Dugay.
Ah.
Kato Dani sa. Kay.
Hmm.
Dani ba Dani yung pandiyan ma.
Ha?
Dani ba?
Dani ba?
Panday di ba? Ang mason di ba na man.
Ah.
Pula dyan naman mo karate do. Ay sa.
Gila engineer kay ihatag sa Paris kaon. Ay ila indri tungod niya na ito lain diri tungod di.
Kato amay ko sa dani sa ini.
Ha? <laughs> So? Ano chan? Di na magtingog niya.
Walang palit sa tabo.
Ini morot, ini morot mana? Oh, may.
Kutsara.
Pwede na kanang kanan?
Badong di siya kawan.
Kuha eh tambok ana. Bisong pilit, di ako siyang pilit sa kuan. Tambok na siya.
Init sa.
Hmm. Ito ito pangit ba sa?
May kabayo niya.
Katong katong dahil dito lang kuan. Nang inyo lang sa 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 ba daghang nakapundo ba.
Asa?
Kami ron tong adto.
Oh ya.
Kaya na lang lang Jomar ang Jomar ko to kay.
Kitong, kuan sila kitong. Sinaman na. Ano sinaman?
Kuna ang murag-murag na panubsan ba nag-uwan ya na nakapanom yun lamang kalas otso na.
Hmm.
Nangangahunas kay pagdaing kilom-kilom na. Wa na wa may nakapano abi na mo igo ra pang bayad eh.
Taob na. Taob na.
Pagkataod-taod sila nangadto nang hubsong sila dito sila nang hubsong sa kaka sa Bagatpat ah. Ito nagka nagkito sige na sila ingon nga. Sana ni sana ni mo to kay si Papa Gid kay nagyaw na nga sa mo dang mag kana di mo na na grasya.
Di mo mang.
Ang ay ko mo eh. Sakit.
Di mo, di mo manawag.
Nay na mabas de.
Wa Nakami nga ba nga naduot ba?
Dito nag Ah.
Dito dito ang kanang kwan, ang mga dito daghan na. Dito ang umon.
Hmm.
Daghan ayo. Dito na practice og kanang sita og kanang
So yan mga kapaks, pinakahuling kakainin natin.
Kaya ang yan sa amin.
Mart, paliw ko ano, Mart, pre. Una na. Paliw sa kuan ba? Hindi lang sa ka, tig video sa.
Saan sa video?
Ila ilang usabi.
Asa?
Ang duha ba?
Duha. Duha ka.
Pamunito ng rail. Oh.
Ano
Wa ako bas eh.
Ano kay ba doon?
Di maklaro eh. Squeeze, squeeze.
Ito, mautin sa. Kaya gano'n eh.
Na gagmay kay na dito po.
Ay, oh, siyempre. One year na. Makaguba ra bag simot gati kay mo. Sige mo kay sa imo no.
Ang kuan.
Kato sunog gani abi kay kato mo gasuway man ba?
Duga.
Ay sa katuang nga nagoy. Nga mo na sila nag-ingon nga maka
Ito na rin.
Buslot din yung silot mo.
Ha? Wala po na. Putol.
Na naputol ang
Ito lang, lagot ko. Bunay pa na.
nakuha no.
Lagot eh, ikan mo.
Ang takuban na.
Ato ba yung sabaw?
Wala wala kay
Ano man boss?
Pamahoy paglubos. Nasunugan na ko. Pagkita ka ito, lapos. Buslot ko na ano ba ito eh?
Buslot ang silot.
Oh, okay, buslot ka largo eh.
Lugar
Kung sa man, sunugan?
Hmm, dako. Lugar ko, lugar sa imo.
Sa sunugan nga to? Hindi ka mahain eh.
Gamay kaya kuha dito kay nabuslot ang sunog.
Kaya ko mga sunog, hindi ko pabalin ng papa.
Ha?
Tambok yun. Doon eh, magpalit man.
Ha?
Magpalit, silingan naman.
Sunugan ba?
Ganahan sa sunugan. Tambok mo eh.
Ano lugar? Prituhon, inunan siya.
Pero na, papa, ipabalik siya. Siya nga naman sa
Ada na.
Dapat man, nagamo ra ba naman?
Uy, binili sila dito, balay.